Good afternoon, everyone! Welcome again to my channel and it's me again, ang inyong chismosong kaalbab vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking YouTube channel. So eto, wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayo mag-i-skip ng segments, okay? Buuin nyo to start to finish. At importante guys na i-share nyo to sa mas nakararami. So eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Eto nga, nakita ko lang to sa TikTok ha. Kasi may isang video na nagsalita si Ibyang, yung director, na nagmamakaawa sila na kung pwede dagdagan yung mga sinehan nila. Kulelat kasi sila sa ano no. So ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So ito na guys, watch this.
Kailangan po natin dagdagan ang isang Himala. 9 na sinehan na lang sila. Pakidagdagan po kasi maganda rin ang musical na mga sine. Pakidagdagan din po ang action films kasi kailangan po natin ibalik yung entertainment dito sa industriya. At dagdagan din po natin ang Green Bones kasi marami rin pong gustong umiyak. At siyempre, yung gustong tumawa, dagdagan po natin sila ng marami pang awards. So maraming salamat po.
Thank you, Topaz.
Sana ngayong gabi, after ngayong gabi, Himala tayo, Green Bones, madadagdagan na tayo ng sinehan. Please! Please po. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, si TTO sa mga admins. So maraming maraming salamat sa inyong lahat kasi kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito sa kinalalagyan ko. And syempre sa mga supporters ko, maraming maraming salamat din kasi kung hindi dahil sa kanila, all throughout the 3 years of my journey dito sa vlogs, wala ako dito sa kinalalagyan ko. And syempre, hindi naman ako magiging kilala kung hindi dahil sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. And syempre kay Lord, no? So God bless us all. To God to be the glory. So eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Agad-agad. So eto na nga.
Like what I said earlier, nakita ko lang to sa TikTok. Nakita ko lang to sa TikTok. Ewan ko credits dito sa naglabas na itong video na to. Eto na nga, nagsalita si Ibyang kasi nakadalo din siya sa MMFF eh, Gabi ng Parangal. Dahil siya yung producer ng anak niyang nilalangaw. So ayan, yung anak niyang binabangaw, yung movie. Mas pinapasok pa yung Green Bones ni Dennis Trillo, pati yung And the Breadwinner Is ni Meme Vice Ganda. So eto na. Nagmamakaawa si Ibyang at nagmamakaawa yung pelikula nila Aicelle Santos, yung Isang Himala, guys, yung pelikula na dating pinagbibidahan ng isang national artist na si Miss Nora Aunor. Eto na nga, nagmamakaawa sila na kung pwede lang, kung pwede lang guys. Please, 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 dagdagan nyo yung mga sinihan ng Topakk, syempre ng Green Bones at ng Isang Himala. So eto na nga yung sa Green Bones, nadagdagan na, yung sa Himala, ewan ko lang. Yung sa Topakk, please guys, please, pakibawasan. <laughs> Dahil guys, sayang lang talaga kung wala namang papasok sa sinehan at yun yung palabas. Diba? Wala namang papasukan yung, wala namang manonood ng pelikulang yan. Sino ba interesado sa Topakk? Eh pangkaraniwang ano na lang yan, pangkaraniwang kwento lang yan. At saka hello, last year pa yan guys, last year pa yan na i-film, last year pa yan nagawa, last year pa yan na ipalabas. So inulit lang nila ulit, di ba? Kaya sila nagkakaganon guys, kaya nagmamakaawa si Ibyang kasi nga siya ang producer ng pelikula ng kanyang anak na may Topakk. Nung anak niyang lalamya-lamya. <laughs> 'Di ba? Yung anak niyang puro panggagamit lang naman yung alam, and syempre puro sarsuela lang naman ang alam. So alam niyo na mga ka-Alab Nation, 'di ba? Nung napanood ko tong video na to kahapon or kagabi at sinabi ko sa lola ko na may nagmamakaawa na dagdagan yung sinihan, ay naku, talagang agad-agad ko talagang na-save and syempre ilalabas, sabi ko sa sarili ko, talagang ilalabas ko to, diba? Eto lang ha, ba't nyo kailangan gawin yan kung talagang kumikita na talagang pelikula ninyo?
'Di ba? Eh sino ba yung si AA? Sikat ba yan? 'Di ba? Nagka-award ba yan? Eh maski nga, 'di ba, nung MMFF Gabi ng Parangal, hindi nga siya nagkaroon ng award. Hindi nga siya naging nominado, hindi siya nanalo for short. Nga mas naunahan pa siya ni Ruru Madrid na nanalo ng Best Supporting Actor or naunahan pa siya ni Dennis Trillo, 'di ba? Eh nandun naman siya sa mga nominado, pero nga nga, 'di ba? For short, walang nasungkit na award ang Topakk. Tapos dadagdagan nyo pa ng sinihan, 'di ba? Dadagdagan nyo pa ng cinema, tapos ano, pagka nadagdagan yung sinihan, tas walang pumasok sa mga sinihan, walang pumila, ano, nga nga, tas sisisihin niyo yung mga tao na hindi nanood. Lalong-lalo na guys yung The Kingdom guys, napakababa ng kinita, napakababa ng, eto real talk lang, mas maganda talaga yung kay Meme Vice Ganda na pelikula this MMFF, okay? Kahit nasabihin ng ibang bashers dyan na ngayon lang nanalo si Vice, <laughs> na ngayon lang nanalo si Meme Vice ng award, eh napakapulido naman din ng acting. 'Di ba napakapulido din naman ng script. Hindi yung panahon pa ng Hapon yung istorya, Diyos ko. Yung Kingdom, guys, yung Kingdom hindi naman sa pambabash, alam kong may mga fans din dito si BS, pero guys, apakaluma na ng kwento, yung parang ano ba, yung parang Enteng Kabisote ba yung kwento, 'di ba? Yung mga diwata-diwata, ganyan-ganyan, mga historic-historic, ganyan-ganyan, ganyan. 'Di ba nakakasawa? Pareho sila ni Topakk na walang nauwing award. 'Di ba? Pareho sila ni Topakk na walang nauwing parangal. Walang nauwing Topakk kahit best screenplay, kahit na best supporting actor, best supporting actress, 'di ba? Wala man lang naiuwi yung Topakk. Eh buti pa yung isang Himala, may nauwing award na best supporting actress yung kanilang isang kasamahan doon. Pero yung Topakk, pati yung The Kingdom, ay naku, wala. Parang eto lang nga, parang nagsayang lang sila ng laway at nagsayang lang sila ng oras para i-produce yung pelikulang yan or para Para lumaban sa MMFF. At eto ha, pinagmamalaki pa talaga ni Ibyang na first time lang nila talaga makapasok sa MMFF or first time lang nila pumasok sa MMFF. At ganito pa yung nangyari. Yan. Kaka first time ninyo, oh, ano nangyari? Nga nga. Nga nga. Walang nauwing award, walang naiuwing parangal, walang naiuwing karangalan, di ba? O, akala, at eto ha, take note lang, walang Maine Mendoza na kasama si Mr. Spotted doon sa gabi ng parangal, okay? Di katulad ni Ruru kasama si Bianca, si Dennis kasama si Jennylyn, si Aicelle kasama si Mark Zambrano, di ba? Kasama nila yung asawa nila, pero si Mr. Spotted lang talaga yung hindi kasama ang kanyang Mrs. Kuno or kanyang Mr. Kuno. O bakit? Threatened ka na baka mamaya mabuko ng mga nandoon sa MMFF yung baho mo and syempre yung sikreto mo. 'Di ba? Baka mabuko nila na hindi talaga si Maine yun at baka mahalata din ng nandoon na artista na hindi si Maine talaga yung nandoon. Kaya buti lang talaga na hindi mo siya sinama. 'Di ba? Kasi guys, wala din namang hatak sa tao yung asawa kuno ni Mr. Spotted. Wala namang hatak, 'di ba? Kahit na gamitin pa niya yung pangalan ng Maine, kahit na banggitin pa niya yung pangalan ng Maine, ay naku guys, wala siyang mapapala, wala siyang 'di ba? Lalo pang babagsak ang career niya lalo pang mawawala yung career niya, 'di ba? Yan kasi yung mga napapala guys, yung pangalan ni Mr. Spotted na Arjo. Ay nako, may mga nakaakibat na malas yan guys, may nakalakip na karma yan or may mga nakalakip na malas, 'di ba? Kasi guys, ganito yung mga nangyayari ha. Banggitin ko lang yung mga pelikulang nagawa niya. Yung Bagman, pinalabas sa sinehan first day, last day. Tapos sinundan pa ng isa pang Bagman na ganun din yung tema, first day, last day. Tapos ito guys, wala talagang, 'di ba? Hindi talaga nanalo, hindi talaga nagwawagi pagka yan talaga yung bida or pagka yan talaga ang nagbida sa isang pelikula. 'Di ba? Talagang lalangawin at lalangawin. 'Di ba? Kasi guys, hindi naman siya magaling na artista. Although magaling naman siyang artista, pero guys, Malas-malas ang kanyang charisma sa mga tao and syempre lalong-lalo na sa ating mga ka-ADN, di ba? Medyo malas-malas talaga and syempre hindi talaga sinuswerte, inaalat. Yan lang masasabi ko ah. Gamit pa more, di ba? Oh, wala bang nagawa yung pag-guest ni Spotted noon sa Eat Bulaga na pinromote pa yung pelikula? Akala ko ba alam ninyo yung katotohanan? Alam ninyo yung, akala ko ba totoo yung sinasabi ninyo, di ba? Ba't hindi ninyo sinuportahan ang bataan ni King Cobra na si Mr. Spotted na ganito, ganyan, ganyan, ganito na pinapakalat nga na asawa ni Maine or asawa ni Clowney? Ba't hindi ninyo sinuportahan, di ba? Kasi lalong-lalo na guys pagka yung mga supporters na ayaw kay Alden, ba't hindi ninyo sinuportahan, di ba? Yung mga maka-Maine lang yung ayaw kay Alden. Oh, ba't hindi ninyo sinuportahan? Total yun naman talaga yung alam ninyong asawa ng idol ninyo. Oops! Kung idol nyo ba talaga yung napapanood ninyo, di ba? At alam ko hindi ninyo idol yung napapanood ninyong ano, palibhasa guys, eto ah. Palibhasa yung pinag-guestan niya, wala din namang hatak. Wala na, wala, at saka guys, wala din namang mga fans yan. Paano kikita yan? Ito 20 million lang naman yung kinita ng pelikulang yan. Same with Bossing, 'di ba? Same with King Cobra na ang baba ng kinita ng The Kingdom, 'di ba? Tapos ganyan pa. 'Di ba? For sure guys, yung mga nagastos nila sa pag-produce, sa paggawa ng pelikulang 'yan, ng Topakk at saka ng The Kingdom, wala silang mababawi or hindi nila mababawi. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless. So, wag ninyong kalimutan guys na mag-subscribe dito sa aking YT channel. And syempre, wag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganun ma-notified kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching. Happy, happy Sunday.